Umalis ng bahay ang munting kambing. Malungkot siya sa araw na iyon. Lahat sa kagubatan ay nasasabik para sa karnabal na ipagdiriwang sa susunod na araw. Ngunit hindi ito ikinasiya ng munting kambing.
Anong nangyari, Kuya Kambing? Anong problema mo?
Wala akong maisusuot na costume para sa karnabal bukas. Hindi ako mananalo sa kompetisyon.
Huwag kang mag-alala. Kung pupunta ka kay Ginoong Kuwago, ang sastre ng kagubatan, maitatahi ka niya ng damit.
May pananabik na pumunta ang kambing sa sastre na si Ginoong Kuwago. Sobrang abala si Ginoong Kuwago kaya hindi niya napansin ang pagdating ng kambing. Kaya pinatunog ng kambing ang kuliling sa harapan niya.
Hu! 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 Sino yan? Ay, kambing! May ginagawa ko. Sabihin mo dali, ano bang gusto mo?
Kasi po, gusto kong magpatahi ng pinakamagarang damit para sa karnabal bukas.
Hmm, mayroon kang napakagandang lana. Maaari nating gupitin at hubugin ito ng kaunti.
Hindi po, nais kong makuha ang pinakamalakas na palakpak sa karnabal. Gusto kong manalo sa kompetisyon.
Kung gayon, magdala ka dito ng balahibo ng malungkot na loro at mahiwagang bato na binabantayan ng mga leon sa bundok ng Kipol. Saka lang kita maitatahi ng pinakamagarbong kasuotan.
Pero, pero napapaiyak ang lahat sa malungkot na loro. Ayoko pong umiyak. Bukod dito, hindi gusto ng mga leon ang kasiyahan at sayawan. Makapangyarihan daw sila at nakakatakot.
Hindi ka pa nakakakilala ng leon. Malulutas ng kaunting tapang ang lahat, kambing. Tandaan mo yan.
Sa pag-alis ng kambing kina Ginoong Kuwago, pinangarap niyang makukuha niya ang pinakamaraming palakpak sa karnabal. Kaya matapang na tinungo niya ang bundok ng Gibol. Ilang sandali pa, may narinig siyang malungkot na boses.
<laughs> Sinong nandyan?
Lumapit ang kambing sa malungkot na loro.
Maaari ba akong humingi ng ilang balahibo para sa kasuotan ko sa karnabal?
Pero malalaglag lang ang mga balahibo ko kung patatawanin mo ako. At minsan lang ako tumawa sa isang libong taon. <laughs>
Kahit na nababagbag ang kambing sa kalagayan ng loro, sinikap niyang gumawa ng mga nakakatawang galaw para patawanin ito. Sa wakas, humagalpak ng tawa ang loro.
Habang tumatawa siya, nahulog sa kambing ang ilang makukulay na balahibo ng kanyang buntot.
Akala ko hindi ka nangingiti. Salamat, loro na may magandang tawa.
Habang tumatawa ng malakas ang loro makalipas ang libo-libong taon, nagsimula nang umakyat ang kambing sa bundok ng Gibol. Sa wakas, nakarating siya sa kapatagan kung saan may malaking itim na bato. Ngunit nag-aalinlangan siya kung paano makukulayan ng batong ito ang kanyang damit. Biglang may dalawang leon ang tumalon sa harap ng kambing.
Rrrr, sino ka?
Ah, ah, nais ko pong makakuha ng espesyal na bato para sa karnabal bukas.
Hmm? Ang karnabal na yon kung saan ang lahat ay may makukulay na pananamit at pinapalakpakan ng pinakamaganda?
Ah, o- opo, opo.
Nagbulungan ang dalawang leon.
Bueno, kambing, ibibigay namin sa iyo ang espesyal na batong ito sa isang kondisyon. Dadalhin mo rin kami sa karnabal.
Pero, di ba hindi kayo mahilig sumayaw? Lahat sa kagubatan ay takot na takot sa inyo.
Sinabi ng mga leon sa kambing na hindi ito totoo.
Natatakot lang sila dahil mga leon kami. Kaya ilang taon na kaming hindi naiimbitahan sa karnabal na yon. Sa tuwing maglalakad kami sa mabulaklak na daan, natatakot ang lahat at nagtatakbuhan. Di nila alam na kami ay mababait na leon na mahilig sumayaw.
Nagsuot ng mga kwintas na bulaklak ang mga leon at nagsimulang sumayaw. Nasiyahan ang kambing sa musika ng mga leon.
Ang galing niyo palang sumayaw. Hindi naman pala kayo nakakatakot. Sa tingin ko itatahi tayong lahat ni Ginoong Kwago ng makukulay na damit at pwede na kayo maglakad sa karnabal.
Natuwa ang mga leon na hindi sila kinatakutan sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon. Sa sandaling iyon, ang bato ng mukhang itim ay nagningning. Makintab ang bawat piraso. Kinuha nila ang makulay na bato at masayang pinuntahan ang Kwago. Nang hindi sila napansin ng sastreng si Ginoong Kwago, dahil abala na naman siya, ang leon ang nagpatunog ng kuliling.
Hu, hu, hu. Sino yan? Aba! Mga leon?
Teka po, Ginoong Kwago, huwag kang matakot. Hindi sila nakakatakot gaya ng iniisip natin.
Nagsimulang sumayaw ang mga leon sa harap ng Kwagong sastre.
Hihihihi! Kahanga-hanga ang mga leon na ito.
Natutuwang iginawa ni Ginoong Kuwago ng magagandang kasuotan ang tatlo. Kinabukasan, nagsimula na ang patimpalak sa karnabal. Naglakad ang mga hayop sa mabulaklak na daan, suot ang kanilang pinakamagarbong damit. Nakakabighani man ang karilagan ng paboryal sa taon na ito, hindi siya gaanong nakatanggap ng maraming palakpak. Sa pagkakataong ito, rumampa ang kambing na may makukulay na balahibo, makikintab na bato at malambot na lana. Labis na humanga ang mga hayop sa kasuotan ng kambing na talagang pinalakpakan siya. Tuwang-tuwa si kambing sa tunog ng palakpakan. At pagkatapos nito, rumampa rin ang mga leon suot ang kanilang magagandang kasuotan. Ngunit bago pa sila makasayaw, nasindak ang mga tagagubat.
Ha? A- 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 anong ginagawa ng mga leon dito?
Dumating ba sila para kainin tayong lahat?
Uh, uh, ah, ah, uh, uh, ah, ah. Lahat kayo, iligtas niyo ang buhay niyo. Takbo! Teka, huwag kayong lumayo. Makinig muna kayo.
Lahat ay tumingin sa kambing ng may pagkamangha.
Ang mga leon ay ating mga nakakatuwang kaibigan na mahilig sumayaw. Naharap ko lahat ng takot ko dahil sa kanila. Bigyan natin sila ng pagkakataon.
Kahit na medyo nag-aalangan ang mga hayop sa kagubatan, nang magsimulang sumayaw ang mga leon, nasiyahan na ang lahat. Pagkatapos ng araw na iyon, salamat sa tapang at kabutihan ng kambing, wala nang natatakot sa mga leon. Tulad nga ng sinabi ng sastreng si Ginoong Kuwago, ang kaunting lakas ng loob ang nagbibigay daan sa lahat na mamuhay ng mapayapa at masaya. Sa isang maliit na bukirin ay may naninirahang isang nakatutuwang pamilya ng bibe. Ang nanay na bibe ay naglilimlim sa kanyang mga itlog. Mayroong eksaktong pitong itlog na naghihintay na mapisa. Isang maaraw na umaga, ang mga itlog ay nagsimula ng mapisa. Di nagtagal, labis ang kagalakan ng inahin nang lumabas ang anim na maliliit na bibe. Sinusubukan ng mga batang bibe na umangkop sa bagong mundo. Kumukwakwak sila sa paligid ng inang bibe. Ngunit ang pinakamalaking itlog ay nagsisikap pa ring mapisa at nag-aalala ang inang bibe. Naisip niya na parang may mali. Nagpasya siyang maghintay ng kaunti pa. At sa wakas, ang ikapito at pinakamalaking itlog ay napisa.
May pagkalito na tumingin sa paligid ang batang bibe. Hindi niya alam na mas nalilito ang kanyang ina at mga kapatid dahil itong bibe na ito ay hindi kamukha ng kanyang mga kapatid. Mas malaki siya at kulay abo at puti ang mga balahibo niya. Pinagtawanan siya ng mga kapatid na bibe.
Ang pangit mo naman, wala ka sa itsura namin.
Hindi ko maunawaan paanong naiba ang hitsura mo sa iyong mga kapatid.
Pangit, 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 pangit,
Pangit, pangit, pangit, pangit, pangit, pangit, pangit.
pangit.
Makalipas ng ilang araw, lumaki na ang mga bibe. Ang pangit na bibe ay lubhang mas malaki. Naiiba rin ang kulay ng balahibo niya.
Ang bilis mong lumaki, paano kayang naging kakaiba ka?
Ang pangit na bibe ay lumalaking kakaiba at malungkot na bibe. Wala sa kanyang mga kapatid ang gustong makipaglaro sa kanya.
Ayaw ka namin kalaro dahil pangit ka.
Lahat ng iba pang mga hayop sa bukid ay pinagtatawanan siya.
Pangit na bibe, pangit na bibe.
Na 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 na, pangit na bibe.
Si Inang Bibe naman ay ginagawa ang kanyang makakaya sa pagprotekta sa kanya.
Ang kawawa kong bibe, bakit kaya ibang-iba ka sa kanila?
Sa paglipas ng mga araw, lalong sumasama ang loob ng kawawang pangit na bibe. Magdamag siyang tahimik na umiiyak at nag-aasam ng sinumang makakatanggap sa kanya.
Hmm, hmm. Bakit ba ang pangit ko? Bakit hindi ako naging katulad ng mga kapatid ko? Hmm, hmm.
Isang araw, may mga mangangaso na dumating sa lawa malapit sa kanilang tinitirhan. Sinimulang habulin ng mga mangangaso ang mga bibe na nakita nila. Habang naghahanap ng pagkain ang inang bibe, nahuli siya ng mga mangangaso. Walang alam sa mga pangyayari, ang kawawang pangit na bibe ay naghihintay hanggang umaga sa kanyang ina. Ang kawawang bibe, di niya alam ang gagawin. Una siyang lumapit sa aso, pero tinaboy siya ng aso.
Alis! Ayokong may makakita sa akin na nakikipag-usap sa isang pangit na bibe.
Pagkatapos ay lumapit siya sa manok, pero hinamak din siya ng manok. Maging ako ay mas maganda sa'yo. Bak, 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 bak. Napakalungkot ng pangit na bibe.
Walang may gusto sa akin dito. Kung hindi babalik si nanay, wala nang dahilan para manatili ako dito.
Nang umaga ring yun, nagpasyang umalis ang pobreng bibe. Lumangoy siya papunta sa kabilang bahagi ng lawa. Lahat ng makakasalubong niyang hayop ay tinanong niya ng iisang katanungan.
Ah, may alam ka bang bibe na kamukha ko? May alam ka bang bibe na kamukha ko? May alam ka bang bibe na kamukha ko?
Iisa lang din ang sagot mula sa kanilang lahat. Hindi pa sila nakakita ng ganoong klaseng bibe. Nagpatuloy ang bibe sa kanyang paglalakbay hanggang sa makarating siya sa isa pang lawa. Tinanong rin niya ang mga gansa na naroon.
Wala. Naku, bata, hindi ka dapat nandito. May mga mangangaso sa paligid. Mabuti pa, umuwi ka na.
Malungkot na nagpatuloy sa paglakad ang bibe. Maya-maya ay narating niya ang isa pang lawa. Ngunit walang hayop doon. Mag-isa lang siya.
Eh kung walang may gusto sa akin, dito na lang ako magtatago magpakailanman.
Lumipas ang maraming buwan. Kahit nag-iisa lang siya, ay masayang masaya siya. Isang araw, nakita niya ang isang kawan ng mga puting ibon na may mahabang leeg. Patungo sila sa timog. Buong paghanga niyang pinagmasdan ang mga iyon.
<gasps> Ang gaganda nila! Nais kong maging katulad nila.
Dumating ang taglamig at nagsimula ng magniebe. Ito ang unang pagniniyebe na naranasan niya at tuwang-tuwa siyang naglaro kahit matabunan ng puting niyebe. Dahil sa matinding pagniniyebe, nahirapang makahanap ng pagkain ang pangit na bibe. Naglakad-lakad siya sa palibot. Gutom na siya, nilalamig, at pagod na pagod. May nakasalubong siyang isang magsasaka. Naawa ang magsasaka sa kanya at ibinalot sa kanya ang balabal nito.
Hmm, kaawawang nilalang. Ginaw na ginaw na. Iuuwi kita at aalagaan hanggang sa lumaki ka.
Tulad ng sinabi niya, inalagaang mabuti ng magsasaka ang bibe. Nang dumating ang tagsibol, malaki na ang pangit na bibe. Para magkaroon siya ng malaking lugar na magagalawan, nagpasya ang magsasaka na dalhin siya sa lawa.
Nag-iisa siyang muli at sa kanyang paglangoy-langoy, napatingin siya sa sariling refleksyon sa tubig. Namangha siya sa nakita niya. Nung una, hindi niya makilala ang sarili niya. Akala niya may iba sa likuran niya. Kaya pinagaspas niya ang kanyang mga pakpak at nakitang yun din ang ginagawa ng refleksyon. Inunat niya ang kanyang leeg at kinopya rin ng refleksyon ang kanyang mga galaw. Saka lang niya napagtanto na ang kamangha-manghang ibon na ito ay walang iba kundi siya.
<gasps> Ang laki ng pinagbago ko. Kamukha ko na yung mga ibon sa langit. Babalik ako sa dati kong bahay. Ipapakita ko sa kanilang lahat.
At masaya niyang sinimulan ang paglalakbay. Habang lumalangoy siya sa lawa, natagpuan niya ang isang kawan ng mga sisne. Dahil katulad nila siya, sinama nila siya. Hindi na siya pangit na bibe. Siya ang pinakamasayang sisne na nagpatuloy sa paglalakbay. Nakita sila ng isang batang lalaki sa baybayin.
Wow! Tingnan niyo yung nasa huli. Siya ang pinakamagandang sisne na nakita ko.
Oo, sa simula pa lang ay isa pala siyang sisne. Sa di sinasadyang pangyayari, ay napasama siya sa pugad ni Inang Bibe. Pero ngayon, kasama na niya ang kanyang totoong pamilya at lubos ang kasiyahan niya. Noong unang panahon, may isang amang lobo na lumabas sa kakahuyan upang maghanap ng pagkain para sa kanyang pamilya. Habang naglalakad, nakarinig siya ng kakaibang tunog. Pagtingin niya sa paligid, nakita niya ang isang sanggol sa pagitan ng mga palumpong. Ito ay isang sanggol na tao, sabi ng nagulat na lobo. Inuwi niya ang sanggol upang hindi ito mapahamak. Nagmamasid mula sa malayo, nainis ang tigring si Shere Khan sapagkat siya ang nagnakaw ng sanggol mula sa mga tao. Napamahal sa inang lobo at sa kanyang mga anak ang munting sanggol na ito. Tatawagin natin siyang Mowgli mula ngayon, sabi ng inang lobo. Mula sa araw na yon, tumira si Mowgli kasama ang kanyang mga bagong kapatid na lobo sa kakahuyan. Inalagaan siya ng inang lobo na parang sariling anak.
Sa maikling panahon, naging kaibigan ni Mowgli ang lahat ng mga hayop. Naglalaro siya at umaakyat sa mga puno kasama nila. Kasabay nito, natutunan niya ang tumira sa gubat. Sa lahat ng panahon na yon, patuloy na pinapanood ni Shere Khan si Mowgli mula sa malayo at naghihintay ng pagkakataon na makuha siya. Isang araw, ang matalinong lobo na si Akela, ang oso na si Baloo at ang panther na si Bagheera ay nag-uusap tungkol kay Mowgli.
Ang mga tao ay matatalino. Palakihin natin siya tulad na isang batang gubat. Baloo at Bagheera, protektahan niyo siya at turuan kung paanong mabuhay sa kagubatan.
Sabi ni Akela. Mabilis na lumipas ang panahon. Ang oso na si Baloo ay masigasig na guro sa kanyang bagong estudyante. Tinuro niya kung paano maghanap ng mani at pulot sa mga puno. Mabilis namang matuto si Mowgli. Araw-araw ay umaakyat siya sa mas mataas na puno at kaya na niyang maghanap ng sariling pagkain. Tinuruan din siya ni Baloo kung paano maunawaan ang mga tunog sa gubat. Ipinagmamalaki niya ang kanyang mag-aaral. Natutong tumakbo ng matulin si Mowgli at lumangoy ng mahusay. Itinuro naman sa kanya ni Bagheera kung paano makilala ang mga bitag na gawa ng tao upang makahuli ng hayop at kung paano ito maiiwasan. Isang araw, isang batang lobo ang nahuli sa bitag. Gusto ni Shere Khan na gawing tanghalian ang batang lobo na ito. Ngunit bago pa makakilos ang tigre, nasagip ni Mowgli ang batang lobo mula sa bitag. Nabigo na naman si Shere Khan. Nagturo si Baloo kay Mowgli ng mahahalagang salita na magagamit niya kapag may panganib. Sa napakaikling panahon, naisapuso ni Mowgli ang mga salitang iyon. Ngayon ay hindi na siya masasaktan ng anumang hayop sa gubat. Napagtanto ni Shere Khan na hindi niya mahuhuli si Mowgli ng mag-isa, kaya pinuntahan niya ang pinakamapanganib ng mga hayop sa gubat. Sinabi niya sa kanila ang tungkol kay Mowgli.
Kung maituturo sa atin ni Mowgli ang kaalaman niya, tayo ang magiging pinakamatalinong hayop sa gubat.
Isang araw, habang gumagawa si Mowgli ng masisilungan mula sa bagyo, ang mga banderlag na unggoy ay nagmamasid mula sa kanilang pinagtataguan. Dudukutin nila si Mowgli kapag may pagkakataon. Sa paglubog ng araw, sapilitang kinuha ng dalawang unggoy si Mowgli at dinala sa pinakaliblib ng gubat. Natagpuan na lang ni Mowgli ang sarili sa gitna ng mga banderlog. Nang mapagtanto ni Mowgli na mapanganib ang mga unggoy, nag-isip siya. Kailangan niyang ipaalam ito kina Baloo at Bagheera.
Bigla niyang napansin ang buitre na si Chill na lumilipad sa itaas. Naalala niya ang mga salitang tinuro ni Baloo sa oras ng kapahamakan. Magkadugo tayo, ikaw at ako. Nang marinig ang mga salitang ito, agad na napagtanto ni Chill na si Mowgli ay hindi isang estranghero at nasa panganib ito.
Ako si Mowgli. Pwede mo bang sabihin kina Baloo at Bagheera na nakidnap ako?
Oo, sige Mowgli, sagot ni Chill at lumipad na upang ihatid ang mensahe sa mga kaibigan ni Mowgli. Dinala ng mga Banderlog si Mowgli sa kanilang bayan. Ito ay isang lugar sa gubat na inabandona ng mga tao. Maraming taon na ang nakaraan. Kahit tangkain ni Mowgli na tumakas, napakarami ng mga Banderlog at nahuhuli rin siya. Nang malaman ni Baloo at Bagheera ang nangyari kay Mowgli, humingi sila ng tulong sa higanteng ahas na si Kaa. Narating nila ang bayan ng mga unggoy at nagtago sila sa likod ng malaking estatwa. Mula sa kanilang pinagtataguan, nakita nila si Mowgli at daang-daang mga unggoy sa paligid niya. Naghintay sila ng magandang pagkakataon para masagip si Mowgli. At sa tamang sandali, sinabi ni Kaa, "Oras na! Ngayon na!" Tahimik na lumapit si Bagheera sa mga unggoy. Pagkatapos ay sinugod niya ang mga unggoy at ginamit ang malalakas niyang pangalmot. Nagtakbuhan ang mga unggoy sa takot at nagsisigaw ang isa upang tawagin ang iba pang kasama. Biglang napalibutan ng maraming unggoy si Bagheera. Sinunggaban ng dalawang unggoy si Mowgli at kinulong siya sa silid na may mataas na pader. Naririnig ni Mowgli na nakikipag-away si Bagheera sa mga unggoy. Naalala niya na may nakita siyang imbakan ng tubig at alam niya na ang mga unggoy ay takot sa tubig.
Bagheera, takbo at tumalon ka sa tubig!
Tumakbo si Bagheera at tumalon siya sa tubig. Inaatake din ng mga unggoy si Baloo. Nilalabanan ni Baloo ang mga Banderlog gamit ang kanyang malalakas na bisig at pangalmot. Ginagawa niya ang lahat ng makakaya, ngunit napakarami ng mga unggoy at imposible para kay Baloo na labanan sila ng nag-iisa. Walang magawa si Bagheera dahil napapaligiran din siya. Hirap ang kalooban niya na hindi niya matulungan ang kaibigan. Habang nakikipaglaban si Baloo sa mga unggoy, lumabas si Kaa. Pinaghahampas ng higanting buntot ni Kaa ang mga unggoy. Sa takot ay kumaripas sila ng takbo. Noon pa man ay takot na ang mga unggoy kay Kaa. Wala sa kanila ang nangahas na labanan siya. Kaya nang magsitakbuhan sila, sa wakas ay malaya na si Baloo. Nang buksan ni Kaa ang kanyang bibig at humihip.
Lahat ng mga unggoy ay napatigil. Biglang nawala ang ingay ng mga unggoy. Tumahimik ang paligid. Sinamantala ni Bagheera ang pagkakataong ito. Umalis siya sa tubig. Sumigaw si Mowgli mula sa tore kung saan siya nakakulong.
Nandito ako! Nakulong ako sa tore!
Winasiwas at winasak ng makapangyarihang buntot ni Kaa ang pader ng tore. Mula sa butas ng pader, nakalabas si Mowgli. Buong pagmamahal na niyakap siya ni Baloo.
Okay ka ba? Opo, pero gutom na ako. Nanganib ang mga buhay niyo para mailigtas ako. Buong puso akong nagpapasalamat.
Masayang masaya rin si Mowgli na makita si Kaa.
Utang ko sa iyo ang aking buhay, Ka. Salamat.
Nagpaalam sina Mowgli, Baloo at Bagheera kay Kaa at umuwi na sa kanilang tahanan. Napagtanto ni Shere Khan na hindi niya pala masasaktan ang isang tao na may ganoong katatag na pakikipagkaibigan. Kaya bumalik na siya sa liblib ng gubat. Lumipas ang mahabang panahon at si Mowgli ay isa ng ganap na binata. Isang araw, narating niya ang isang nayon kung saan naninirahan ang mga tao. Nakita niya ang isang babae na agad siyang namukhaan. Napagtanto ng babae na ito ang anak niya na inagaw ng isang tigre. Maraming taon na ang nakalipas. Nilapit niya ang kasamang batang lalaki kay Mowgli. Labis na namangha si Mowgli sapagkat kahawig niya ang batang ito nung siya ay bata pa. Nalaman niya na ang maliit na batang ito ay kanyang kapatid at ang ginang ay kanyang ina.
Makakasama mo na ang iyong pamilya.
Sa tuwing kailanganin mo kami, alam mo na ang mahalagang mga salita.
Ikaw ay kapatid namin. Huwag mong kalimutan kung gaano ka namin kamahal. Paalam, Mowgli.
Ang kanyang mga mahal na kaibigan ay nagpaalam na kay Mowgli. Si Mowgli ay masayang nanirahan kasama ang kanyang pamilya. Ngunit hindi niya kinalimutan ang mga nagpalaki sa kanya, ang kanyang pamilya sa kagubatan.
Adisebaba.